OSAVE. Good evening po, sir and ma'am. Sa mga kagaya ko pong nagtitipid, may nahanap po akong kalaban ni DALI, competitor. Ang pangalan niya ay OSAVE. Same concept siya kay DALI. Self-service din at bring your own bag. Ang maganda dito, mura din yung mga product. Kay OSAVE, marami rin siyang mga murang products. Ang napansin ko, meron din sila netong coffee mix. Ang pangalan niya ay Kape Trio. Kay DALI, ang pangalan nito ay Kape Juan? Kopi Juan. Kopi Juan. So, 5 pesos din para sa 3-in-1 coffee mix. At hindi lang yon, marami pa rin sila, may pa-brochure din. Same concept sa mga kagaya ko pong nagtitipid at naghahanap ng murang mabibilhan. Try nyo rin po si OSAVE. Na din po, sir and ma'am, is nakahanap ako ng product na hindi ko masyadong nakikita sa DALI or never pa ako nakabili ng ganitong product. Baka hindi ko lang masyadong tinitignan yung stall or yung gondola. Active Rocks Bleach Color Safe ay 49 pesos, while ipakita natin si Zonrox Color Safe kay Lazada ay 70 pesos. So 21 pesos yung difference nila. So malaking malaki katipiran yon. Hindi ko pa siya na-try, hindi ako makapag-product review, pero kung sa halaga at mura, ganda na yun. Okay na yun. Doon tayo sa tipid. No? Gumagawa ako ng video sa mga bagay na makakatipid tayo. So push natin at itry. Ba't hindi natin subukan, di ba? Mga succeeding videos, hindi ko maipapangakong lahat DALI. So probably meron ng OSAVE. At kung meron pang lilitaw na competitor, kasi itry natin yung mura. Doon tayo sa mura at makakatipid tayo. Sir and ma'am, sa mga gusto pong sumubok ng bago at murang halaga bago, try nyo na din po si OSAVE sa pinakamalapit na OSAVE sa inyong barangay.